Hello! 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 Si Miss A to, transform na ulit.
Hollywood si Miss A to. Guys, meron talagang boses to pero hindi ko alam ba't na-mute. So anyway, gusto ko sa inyong ikwento ang aking journey buong araw kahapon. Sobrang sama po ng aking pakiramdam at alam nyo ba na meron na namang opportunity na dumating sa atin at makikita nyo ulit sa TV si Miss A because we will be featured. Hindi pa po pwedeng sabihin, nag-shoot po kami kasama ng brother ko at nung isang pamangking ko.
At nakaka-overwhelm kasi isang sikat na TV program po. At hindi pa pwede kasi papagalitan ako, kaya abangan nyo na lang. So anyway, nagkatrangkaso po si Miss A at ang ulam of the day pala, nakalimutan ko, ay sinigang at pinritong tamban at espada. So guys, kahapon habang nagsushoot ako, ang sakit na ng lalamunan ko, gusto ko na lang humiga pero kailangan kasi dito nag-shoot sa bahay namin. Tapos nanginginig na ako sa lamig, tapos ang sakit ng lumunok. Grabe, trangkaso na siya, tapos ang sakit na ng katawan ko.
Gusto tayong kumain, te. Kailangan maraming water. Paracetamol. Alam mo yung paracetamol na to, hindi ako nakakainom na every 4 hours. 6 hours. Tulog ako. Damihan ng water. <coughs>
Na ano yung binili?
Hindi naman ito pinakain ng Pio eh.
Bigay mo na yan kay ano, kay Georgia.
Georgia na mamatay yung ano.
Binigay ni nanay yung ano kasi siya na daw magbibigay kasi may sakit ako. Ayun o.
Kailangan ko din ito. This is for my asthma. Medyo nahirapan ako huminga kasi na-asthma ako. So yun lang guys, ang araw natin. At sana gumaling na ako kasi mamaya may pasok po tayo. Tapos ingatan niyo po yung kalusugan ninyo. Magpahinga kayo, huwag niyo po abusuin ang sarili ninyo, lalong-lalo na pag nagtatrabaho kayo at kailangan kayo ng pamilya ninyo. Magpahinga, mag-vitamins, at lalong-lalo na mag-pray tayong lahat. Ang dami kong gagawin this week, next week. Si Lord na ang bahala sa akin. Yun lang. Ingat kayo lagi. Hollywood si Miss Ito.
Gusto tayong kumain, te. Kailangan maraming water. Paracetamol.
Alam mo yung paracetamol na to, hindi ako nakakainom na every 4 hours. 6 hours. Tulog ako. Damihan ng water.
Na ano yung binili?
Yun, oh. Hindi naman ito pinakain ng piyo eh.
Bigay mo na yan kay ano, kay Georgia.
Georgia, namamatay yung anak.
Binigay ni nanay yung ano kasi siya na daw magbibigay kasi may sakit ako. Ayun o. Kailangan ko din ito. This is for my asthma. Medyo nahirapan ako huminga kasi na-asthma ako. So, yun lang guys. Ang araw natin. At sana gumaling na ako kasi mamaya may pasok po tayo. Tapos, ingatan niyo po yung kalusugan ninyo. Magpahinga kayo. Huwag niyo po abusuin ang sarili ninyo. Lalong-lalo na pag nagtatrabaho kayo at kailangan kayo ng pamilya ninyo. Magpahinga, mag-vitamins, at lalong-lalo na mag-pray tayong lahat. Ang dami kong gagawin this week, next week. Si Lord na ang bahala sa akin. Yun lang. Ingat kayo lagi. Hollywood si Miss Ito. Hollywood si Miss Ito. Ah, masama pa rin pakiramdam ko. Gusto ko lumabas. Hindi pwede. Kaya dito lang ako sa bahay namin. At feeling ko nagluluto si Mudra. Nay, ano to, Nay?
Alin? Wala, dahon yan ng cauliflower.
Dahon ng cauliflower?
Ah, broccoli, hindi cauliflower.
Ano ba yung niluluto mo?
Itong ano, cauliflower. Saka nilagyan ko ng konting repolyo.
Ano tawag dyan?
Eh, di ginisang repolyo. Ay, cauliflower.
Repolyo.
Ay, hindi. Broccoli pala.
So ano yan? Naggisa ka ng bawang?
Bawang, sibuyas, saka itong giniling.
Ba't ang konti ng giniling?
Ang dami nga nito, tangyan. Kunti lang nung gulay. Alam mo yung binili mong kalahati, tinatlong ano ko yun, tinatlong balot ko para gisa-gisa. Sa mga lang yun.
Anong ano niyan? Partner niyan?
Eh di yung isda na natira, ipiprito ko pa. Eh pala.
<coughs> So itong recipe na to ay ginisang cauliflower.
Broccoli.
Broccoli.
Kasi yung green yan, hindi na yung cauliflower, yung ganito kulay.
Saan ka bumili ng cauliflower?
Dala ba kaya ni Marvin? Binigay sa akin ni Rizal kahapon. Isang ganun na pichay bagyo.
Ah,
Tapos isang repolyong ganito kalaki. Saka yan, isang pirasong yan.
galing pala si Marvin sa Baguio.
Di ba galing sa Baguio yun? Kaya nahuli ng hindi, ng ano yun.
Hindi ka na naman nagsindi nito, Nay.
Bakit di naman tumabaho eh?
Nagsindi ka pa din.
Oo mo naman. Tatayin ka lang ng kuryente.
Ito, nagsasaing na. So pagkatapos niyan, anong gagawin?
Wala, igigisa ko yan. Tapos lalagyan ko ng kaunting oyster.
Konting oyster. So guys, sa lahat ng mga nagtatanong sa mga niluluto ni nanay, siya lang nag-iimbento niyan.
<laughs>
Masarap yan. Tapos anong isda? Ah, ito yung isda.
Yung ano nga, yung tawid.
Tawilis ba to tamban?
Yung maintira ko.
Okay.
Dadagdag ko na lang.
Bakit mo tinakpan?
Para maano, maluto yung, para maluto yung yelo.
Bakit? Ano nilagay mo, Nay? Mantika? Ano susunod? Ano yan, Nay?
Yung broccoli.
Di ba parang matigas yan pag niluluto?
Madali lang ito maluto. Iba nga pa.
Kasi parang matigas.
Ganito talaga hilaw pa to. Tama na yun.
Tapos yung repolyo. Ayun pa, meron pa, naiwan. Lalagyan tubig.
Mamaya. Igisa mo muna yung gulay
Kailangan igisa para hindi.
para hindi mapanis.
Oo, trivia yan. Kailangan gisahin ng maigi ang gulay para hindi mapanis. Tapos ilalagay na, mga siguro after 2 minutes yon, nilagay na ni nanay yung repolyo. Healthy, healthy lang tayo ngayon, guys, kasi kailangan healthy. Na, di ba dati nung nandun kayo sa probinsya, kinakain nyo lang gulay?
Yung ganito yun.
Walang ganyan. Ano mga kinakain nyo sa probinsya?
Mga gulay lang na.
Kamote.
Oo, kamote. Gabi. Sitaw. Yung ano.
Kaya walang mga sakit noon dati.
Gulay. Oo, walang mga.
Kasi ngayon, ang daming mga preservatives, ang daming chemicals. Ilang minutes to tatakpan?
Maya maya, mga 1 minute lang.
1 minute lang? Ang bilis naman. 2 minutes. Tapos hinaan daw yung apoy. Ah, anong gagawin dito?
Itatapon na yan.
Dapat kainin din, sayang.
Kung gusto mo, ikaw kumain kaya.
Ano yan? Anong ginawa mo dyan?
Na, hinalo ko lang. Tapos takpan ulit. Para ang sa ibabaw mapunta sa ilalim.
Ba't kailan mo lalagyan ng ano?
Mamaya-maya.
Ano na yan, ay?
Tubig.
Lalagyan ng tubig? Bakit mainit? Mainit na tubig. Ininit niya.
Para, ano, pare-pareho ang ano.
Kailangan, ano yun, Nay?
4 cubes.
4 cubes tsaka
Bitchin.
betchin konti. Tapos,
Hindi lang ito.
oyster sauce. Damihan mo kaya kalahati niyan. Ba't konti lang?
Ano na ang lasa niya. Para hindi umitim.
Ay, itim kasi. Tapos halo-halo na. So, sa ilang minuto.
Mga 2 minutes.
Tapos luto na yon. O, madali lang pala guys. Ginisa yan na cauliflower na may repolyo na may giniling. Masarap yan pang-diet. Tsaka good for body and soul and brain. So, hintayin na lang natin maluto. Kakainin namin yan mamaya. Tapos, ayun na. Tapos na. So, piprito na si nanay ng isda. So, yung isda namin sa mga hindi nakapano, ito. Masarap yan, partner. Nay, ako magtikim, ako magtikim. Tapos nilagyan mo dapat paminta, Nay. Masarap yan may paminta.
Kaya pala, tikman mo.
Tinan mo, wala pang paminta. Mamaya na, kailangan may paminta. Paminta, lagyan mo paminta yan. Damihan mo.
Tangiut ka pala, hindi ang anghang yan. Ayaw mo na maanghang.
Diba? Paminta. Ang lambot na ng gulay. So, titikman na po natin kung anong lasa ng ginisang broccoli. Broccoli. Akin, natikman ko. Ako magtikim.
O baka mapasa ko. Na. Sakto na.
Sarap.
Sakto na, no?
Masarap na. Pangalagyan mo pa nga ako, konti. Sarap. Ah. Perfect na. Sarap na. Gusto ko na kumain ulit. Puro pagpataba ako. Guys, pag may sakit ako, sobrang kain ako.
Sakto.
Hindi ako yung parang walang ganang kumain. Kain pa rin ako ng kain, kaya mabilis akong gumaling. Kaya, ayan, pinagluto tayo ni Mother. Thank you, Mother, for all the cooking show. Cooking show.
Naisip ko, prito lang. Ano bang partner mo?
Dapat nga niluto mo na. So, yun lang, guys. Eto na ang ginisang broccoli na may repolyo. Hollywood. Kain kayo lahat. So, alam niyo na yung ulam namin. May gagawin pa ako.
Piprito na ba ako ngayon?
Mamaya na kayo magprito. Hollywood si Miss Ata. Bye, everybody. Kain kayo mabuti. Hollywood si Miss Ata.